Naglabas naman ng saloobin si Lanao del Sur 1st District Representative Zia Alonto Adiong matapos ang naging desisyon ng Korte Suprema na ipagpaliban muna ang BARMM elections ngayong taon. Ang detalye ihahatid ni Earl Tobias.
Hindi sangayon si Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong sa desisyon ng Korte Suprema kahapon na ipagpaliban ang BARMM elections na gaganapin na sana ngayong Oktubre. Pagdedeklara kasi ng Korte Suprema, unconstitutional ang Bangsamoro Autonomy Acts 58 at 77 na naipasa sana para sa redistricting ng pitong BARMM parliamentary seats na noon ay nakalaan sa Sulu. At nag-ugat yan sa nauna na ring desisyon ng Korte Suprema na hindi nakabilang ang Sulu sa rehiyon ng BARMM. Ang katambal na aksyon naman dyan ng Kongreso ay ang panukalang isinulong nila Adiong na i-reset muna sa Oktubre ngayong taon ang BARMM elections para tiyak na mailalatag ang mga kinakailangang paghahanda. Kaya kung si Adiong ang tatanungin, nirerespeto niya man ang desisyon ng kataas-taasang hukuman, pero ang naayon niya kasing gawin ay sa bisa rin dapat ng isang batas mailabas ang desisyon sa kung dapat bang maiusod ulit ang BARMM elections.
With all due respect to the highest court, it's judicial overreach because they already legislated it. It's only the legislature, the House of Representatives and the Senate can determine the date to reset the election. Hindi ko inaasahan na ganitong mangyayari. Kasi the reason why we are looking forward for the election is because that's our constitutionally guaranteed right. Eh. Diba?
Sabi rin ng kongresista, bukod sa malaki ang epekto niyan sa kasado ng paghahanda sa BARMM, posible ring maapektuhan ang pagbabudget ng COMELEC para sa susunod na taon. Gayong ipinag-utos din ng Korte Suprema na idaos ng COMELEC ang BARMM elections nang hindi lalampas sa March 31, 2026. At COMELEC na rin mismo ang nagsabing malaki ang nasayang na pera ng komisyon para sa paghahanda nila ngayon. Dagdag ng COMELEC, ipatitigil na rin nila ang anumang preparasyon na may kinalaman sa BARMM elections na dapat gaganapin na sa darating na October 13. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Earl Tobias, Congress News.